Hi guys! It's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, panibagong araw naman po ng paglaot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, katatapos lang nating mag-arya sa ganap na two fifty-five ng madaling araw. Ayan, tingnan natin mamaya kung ano yung resulta nitong area natin dito sa spot na pinuntahan natin ngayong araw na to. Grabe mga idol yung tagal ng inikot natin dito sa laot. Kasi syempre, ise-safety natin yung ating lambat. Nag-ikot-ikot muna tayo. Nakatulog na ako. <laughs> Nakakatulog na ako sa aming pananakbo. Nagugulat na lang ako dahil may mala- malalaki yung alon. Ano, nauuntog tayo <laughs> dito sa bangka. So, eto, tapos tayo umarya. Kaya <laughs> sana mamaya magbunga naman ng maganda tong paglaot natin na to. At mamaya, sabay-sabay nating malalaman kung ano ba yung resulta mamaya ang paghila natin ng paliwanag. Tama tayo. Uy, ang laki lang. Ay, ay, sayang. Nasampa na sana eh. Ang laki ng pisot mga idol, hindi na isampa. Ay, sayang.
Ano? Awan.
Nakakuha tayo ng kawan ng alakaak. Ayan. Huling panyo na lang inihila ni Oshino na yan. At tayo'y tapos na. Uy, ang laki! Wow! Ang laki mga idol! Sulit! Oo, buhay na buhay pa ang maingay na isda. Bakoko. Sayang yung pusit kanina nakawala. Ay na, hindi natin naisampa. Mga isang kilo sana yun. Right, uwi na tayo.
A few moments later.
Alright mga idol, tapos na tayo magtanggal. Time check, it's now nine nineteen in the morning. As usual, yung ating lambat ay naikarga na natin dito sa ating bangka para ready na tayong lumahot mamayang madaling araw. So, mangilan-ilan pa rin may nagtatanggal, pero karamihan tapos na. Yung mga kasama namin nagsilaot ng madaling araw. At ito yung ating mga natanggal sa lambat. Ito yung ating mga hipon. Ayan, mga buhay pa. Masakit po makapitik yan, lalo na yung swahe, dinidiin pa. Ito yung ating mga bulik. Ang gaganda ng size niya mga idol. Kahit na yung swahe natin ay maganda yung size. Pero yung mga isda natin, hindi ko alam kung makakaya kilo ba yan. Ayan, halo-halo. May alakaak tayo. Yung kawan natin kaunti kanina, may babansi, may ilang pirasong bisugo, at may ilang piraso ding sapsap. So, halo-halo yung ating mga isda. Then, dito sa kabilang timba natin, ayan yung ating mga alimasag. Mga buhay pa rin po yan, natutulog lang sila. Ayan, puro alimasag yan. Ah, dalawang tambor bale. So, pagsasamahin na lang ni Oshi na yan.
Ayan, dahil gagamitin natin yung timba natin sa panlinis ng bangka. Okay. Ayan, isinali na lahat ni Ocean dyan yung ating mga huli dahil gagamitin yung ating isang timba para panlinis ng, ba ng bangka. Ayan, hindi na yan mga agat kasi nasa ibabaw na siya, nasa ilalim yung mga hipon. Ayan, so linis lang muna, then afterwards, punta na tayo ng konsignasyon para magpakilo.
Sa bahay. Ikaw, kakabili lang yun. Kaya. Ang ba mo, kami Galit ako bowler.
Ayan. Ayan yung ating mga ipapakilo for sorting.
Sabi mo hindi ka Hmm?
Sabi mo tawag mo yung Ruben. Pugi dapat.
Ayan, yung ating mga ipapakilo ay yung ating for sorting.
Sabi na eh. Tama ko na nag-iinom pa rin sa sintong kang.
Tigas.
Ko alanganin mag uno si
Roswell, tigas, ilan?
uno sais.
Uno size. One point six.
Tunay.
Uno uno tres.
Undres. Bulik.
Apat na guhit. Yeah.
Panaguwit. Okay. So, ayan yung ating mga alimasag na big. Then, sa kabilang tray naman ay yung alimasag na small.
Ilan na lang yan? Dali na katong sa ano.
Ayan. Big. Basa.
Uno sais.
Uno sais.
One,
Small.
Uno tres.
Uno tres.
Oh, uno tres.
So, ito lahat yung kabuuang kilo natin para sa araw na ito. Alright mga idol, natapos na naman po ang isang araw natin na paglaot. Ayan, at tayo'y nagkaroon pa ng libreng pang-ulam. Sipag at tiyaga lang, sigurado meron tayong kikitain. Yan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo ang mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. Yan, maraming maraming salamat po mga idol sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa aming munting channel. Yan, God bless po sa lahat and thanks for watching. Bye-bye!